Kaligtasan at sariling kapakanan. Sundin ang mga batas at tiyaking sinusunod ito ng lahat ng mamamayan at tumutupad sa kanilang tungkulin ang mga pinuno ng bayan.
Kusang magbayad ng mga buwis at maging maluwag sa kalooban ang maagap na pagbabayad nito. Alalahaning ang pagkamamamayan ay hindi lamang mga karapatan ang taglay, kung hindi maging mga pananagutan din.
Panatilihing malinis ang mga halalan at sumunod sa pasya ng nakararami. Mahalin at igalang ang iyong mga magulang. Paglingkuran mo silang mabuti at pasalamatan. Pahalagahan mo ang iyong karangalan gaya ng pagpapahalaga mo sa iyong buhay. Ang karalitaang may dangal ay higit na mahalaga kaysa sa yamang walang karangalan.
Maging matapat sa pag-iisip at sa gawa. Maging makatarungan at mapagkawang gawa, ngunit marangal sa pakikitungo sa kapwa.
Mamuhay na malinis at walang pag-aaksaya. Huwag maging maluho at mapagkunwari. Maging simple sa pananamit at kumilos ng maayos.
Mamuhay na gaya ng inaasahan sa iyo ng marangal na tradisyon ng ating lahi. Igalang ang alaala ng ating mga bayani. Ang kanilang buhay ay halimbawa ng daan tungo sa tungkulin at karangalan. Maging masipag, huwag ikatakot o ikahiya ang pagbabanat ng buto. Ang pagiging masipag ay daan tungo sa isang matatag na kabuhayan at dagdag sa yaman ng bansa.
Umasa sa iyong kakayahan sa pag-unlad at kaligayahan. Huwag agad mawawalan ng pag-asa. Magsikap upang makamit ang katuparan ng iyong mga layunin.
Gampanang maluwag sa kalooban ang iyong mga tungkulin. Ang gawaing hindi maayos ay higit na masama sa gawaing hindi tinapos. Huwag ipagpabukas ang gawaing maaari mong gawin ngayon.
Tumulong sa kagalingan ng iyong pamayanan at palaganapin ang katarungang panlipunan. Hindi ka nabubuhay na nag-iisa, kapiling ang iyong mag-anak lamang. Bahagi ka ng isang lipunang pinagkakautangan ng pananagutan. Ugaliin ang pagtangkilik sa sariling atin at sa mga kalakal na gawa rito sa atin.
Gamitin at linangin ang ating likas na yaman at pangalagaan ito para sa susunod na salinlahi. Ang mga kayamanang ito ang minana pa natin sa ating mga ninuno. Huwag mong gawing kalakal ang iyong pagkamamamayan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:28 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Miyerkules, 16 ng Abril taong 2025 para sa Bagong Araw. Kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampa.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, 58,000 pulis ipinakalat para magbantay ngayong Semana Santa.
NAIA tiniyak ang kahandaan sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong Holy Week.
At LTFRB tutugisin ang mga pasaway na driver. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Aabot sa 58,000 police personnel ang inatasang magbantay sa paggunita ng Semana Santa sa buong bansa. Inihayag ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil na 85% nito ay itatalaga sa labas habang ang nalalabing 15% ay para sa administrative duties. Tututukan ng mga tauhan ang pagbabantay sa mga kalsada, mga tourist spots at mga bahay na walang tao dahil umuwi ng probinsya. Huwag din aniyang kalimutan na ikandado ng mabuti ang maiiwang bahay. Pinayuhan ni Marbil ang publiko na maging matiyaga sa kalsada at ingatan ang kanilang mga kagamitan habang nasa bakasyon. Ipinapairal ng PNP ang heightened alert status sa kabuuan ng Holy Week.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak ng Department of Transportation o DOTR na handang-handa na ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA para sa pagbuhos ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Nag-ikot kahapon si Transportation Secretary Vince Dizon kasama ang mga opisyal ng operator ng paliparan na New NAIA Infra Corporation o NNIC, Manila International Airport Authority at Bureau of Immigration sa NAIA Terminal 3 para tayain ang preparasyon ng paliparan sa pagdagsa ng mga pasahero. Sa tansya ni Dizon, sapat na ang kahandaan ng NAIA para sa Holy Week at umaasa na magtuloy-tuloy ang ganito hanggang sa kabuuan ng taon. Napansin na maikli rin ang pila sa mga immigration, kasunod na rin ang karagdagang 48 immigration officials na dineploy sa NAIA para sa Semana Santa. Ayon kay NNIC General Manager Lito Alvarez, ang total daily average passenger volume sa NAIA ay posibleng umabot sa 155,000 hanggang 157,000.
Inaasahan din na mahigit 1.8 million ang pasahero ngayong Holy Week o mas mataas ng 14.23% kumpara sa 1.4 million noong isang taon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Pinaalalahanan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mga motorista na mas maging maingat ngayong Holy Week. Ayon sa LTFRB, mas maghihigpit din sila laban sa mga pasaway na driver. Ayon kay LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III, zero tolerance ang kanilang paiiralin laban sa mga motorista na maglalagay sa panganib sa kaligtasan ng publiko. Sinabi naman ni LTFRB spokesman Ariel Inton na nag-issue na sila ng preventive suspension laban sa isang kumpanya ng bus na nasangkot sa aksidente sa North Luzon Expressway nitong Lunes kung saan 13 katao ang nasaktan. Kasama rin sa iniimbestigahan ng LTFRB ang insidente ng overspeeding sa La Union na nag-viral sa social media kamakailan. Samantala, sinabi ni Attorney Inton na binabantayan din nila ang mga kolorum na bus na namamasada ngayong Holy Week. Paalala niya sa mga pasahero, huwag sumakay sa mga kolorum dahil wala silang proteksyon sakaling maaksidente. Magde-deploy din ang LTFRB ng mga dagdag na field inspectors para sa mas maigting na pagbabantay sa mga lansangan ngayong Semana Santa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Umabot na sa mahigit 974 na motor bangka at 567 na passenger vessel ang nainspeksyon ng Philippine Coast Guard o PCG sa kasagsagan ng pagbiyahe ngayong Semana Santa. Ayon sa pinakahuling ulat ng PCG, pinangunahan ang inspeksyon ng mahigit 4,000 tauhan ng Tanod Baybayin upang matiyak ang kaligtasan ng biyahero. Sa tala ng PCG, umabot na sa 59,702 ang outbound passengers habang nasa 53,390 naman ang mga inbound passengers sa mga pantalan sa buong bansa.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nakapagbenta na ang National Food Authority ng 20 sako ng bigas sa mga lokal na pamahalaan mula nang ideklara ng gobyerno ang National Food Emergency noong Pebrero. Samantala, nilinaw naman ng Commission on Elections na hindi na kailangang kumuha ng exemption sa election spending ban ng NFA para makapagbenta ng bigas sa mga LGU sa gitna ng deklarasyon ng Food Security Emergency sa bansa. Binigyang diin ng COMELEC na ang mga LGU ay kailangang humiling ng exemption kung gagamitin ang bigas bilang ayuda o kung ibebenta ito sa mas murang halaga dahil ito ay ituturing na bahagi ng social services. Nitong Pebrero, lumiham ang Department of Agriculture sa COMELEC para linawin kung ang pagbebenta ng bigas ng NFA sa mga LGU ay maaaring ituring na paglabag sa Section 261, Version 1 ng Omnibus Election Code ng OEC.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Inaasahang may darating na bigas ang National Food Authority o NFA sa darating na mga araw. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, mayroong 350,000 metric tons ng bigas o katumbas ng halos 7 milyong sako. Anya, patuloy na sinisikap ng pamahalaan na madagdagan ang buffer stock, habang kinakailangan naman ng 8 bilyong piso para makumpleto ang 15-day buffer stock. May kakulangan din sa mga bodega ng NFA at nasa 3% ng mga warehouse ay puno na.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Easterlies ang nakakaapekto sa buong bansa. Ang Metro Manila at ang iba pang bahagi ng bansa ay magiging maulap na may isolated rain showers at thunderstorms na dala ng easterlies. Ang agwat ng temperatura ay mula 26.7 hanggang 34.9 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:42 at lulubog dakong 6:10 ng gabi. Sinabi naman ng PAGASA na asahan ang danger level na heat index sa 18 lugar sa bansa ngayong araw. Makakaramdam ng 50 degrees Celsius na heat index sa Los Baños, Laguna, 47 degrees Celsius sa San Ildefonso, Bulacan, 40 degrees Celsius sa Hacienda Luisita, Tarlac City, Cavite City, Cavite at Ambulong sa Tanauan, Batangas. Habang nasa 43 degrees Celsius na heat index naman ang mararamdaman sa Echague, Isabela, Baler, Aurora at Catarman, Northern Samar at 42 degrees Celsius sa Pasay City, Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Bagong Araw, China Coast Guard hinarang ang BRP Cabra malapit sa Bajo de Masinloc.
Buluan, Maguindanao del Sur isinailalim sa COMELEC Control.
At sa palakasan, Perpetual Help Dalta wagi sa NCAA Season 100 Junior Basketball.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasainyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na FEBC PH Stream. Bagong Araw, Bagong Balita. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inireport ng Philippine Coast Guard na isa na namang insidente ng mapanganib na panghaharang ang ginawa ng isang vessel ng China Coast Guard sa BRP Cabra na nagsasagawa ng maritime patrol malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, nagmatulin ang CCG vessel 21612 Sa may 36.35 nautical miles sa timog silangang bahagi ng Bajo de Masinloc. Nagmaniobra umano ang Chinese vessel paglagpas sa port side ng BRP Cabra na anya ay maituturing na mapanganib na paghaharang sa ruta ng PCG vessel. Binigyang diin ni Tarriela na ang pangyayari ay pagpapakita ng hindi pagsunod ng CCG sa international regulations for preventing collisions at sea at sadyang pagbalewala sa kaligtasan sa karagatan. Samantala, dinagdag ni Tarriela na naglalagay din sa panganib sa mga Pilipinong mangingisda ang mga kahalintulad na iligal na pagpapatrolya ng CCG sa ating karagatan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ikinalugod ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang pagkakasama ng West Philippine Sea sa Google Maps. Ayon sa AFP, ito ay nagpapalakas pa sa international recognition sa sovereign rights ng bansa na pinagtibay sa 2016 arbitral ruling sa ilalim ng UNCLOS. Sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na tinatanaw ito ng AFP bilang mahalagang ambag sa makatotohanang representasyon at kamalayan ng publiko. Dagdag ni Padilla, nananatili ang posisyon ng AFP na protektahan ang teritoryo ng bansa at pangalagaan ang integridad ng ating bayan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na balita dito sa Bagong Araw, gumagana na ang Regional Operations Centers ng Department of Tourism o DOT para tiyakin ang kaligtasan ng mga bakasyonista ngayong Holy Week. Ito ang inanunsyo ng Malacañang sa harap ng inaasahang pagbuhos pa ng mga lokal at banyagang turista sa iba't ibang destinasyon sa bansa ngayong panahon ng Kwaresma. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na layo ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa pag-activate sa Regional Operations Center na bantayan at pangasiwaan ang mga sitwasyon sa mga lugar pasyalan. Ito ay sa pakikipag-ugnayan na rin aniya sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan para tugunan ang anumang kaganapan. Layon din ito na tiyakin na magiging kasiyasiya at ligtas ang karanasan ng mga namamasyal. Sa tala ng DOT, aabot sa 30 milyon ang mga lokal at dayuhang turista ang dadagsa sa iba't ibang lugar sa bansa. Samantala, iniulat naman ng Philippine Coast Guard na hindi lang ang mga pantalan ang kanilang mahigpit na binabantayan ngayong Holy Week. Sinabi ni PCG Deputy Spokesperson Commander Michael John Encina na minomonitor din nila kahit ang mga nature tourist spot at ang mga lugar na pinagdarausan ng recreational activities. Ayon pa kay Encina, kabilang sa ginagawa nilang Recreational Service Enforcement Inspection ang pagtiyak sa kahandaan ng mga establishmento sa pagtugon sa emergency, pagkakaroon ng lifeguards, first aid kits at mga klinika.
Ulat Halalan.
Nasa ilalim na ng kontrol ng Commission on Elections o COMELEC ang Buluan, Maguindanao del Sur. Ito ay kasunod na nangyaring pananambang kamakailan na ikinasawi ng isang lokal na kandidato para sa halalan 2025. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nagpasya ang COMELEC en banc na ilagay sa COMELEC control ang Buluan, Maguindanao del Sur. Anya, ito ay dahil na rin sa tumataas na insidente ng election-related violence sa nabanggit na munisipalidad. Pangalawa na ang Buluan sa lugar na inilagay sa COMELEC control kasunod ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte ilang araw bago ang eleksyon sa May 12.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, mahigpit na ipinatutupad ng PNP Highway Patrol Group o HPG Palawan ang mga batas sa kalsada kasama na ang mga madalas na terminal inspection ngayong Holy Week para matiyak ang kaligtasan ng mga manlalakbay. Ayon sa HPG Palawan, aaraw-arawin nila ang mga operasyon sa mga highway sa iba't ibang lugar, lalo na ngayong mahal na araw kung kailan madalas ay may mga naitatalang aksidente. Tiniyak ng HPG na kanilang bubusisiin ang roadworthiness ng mga sasakyan upang maiwasan ang disgrasya, kabilang na ang pagtukoy ng mga sasakyan na may overloading. Kasama rin sa kanilang operasyon ang pagtukoy sa mga nagsusuot ng hindi tamang helmet at sa mga sasakyan na walang rehistro.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nagwagi ang University of Perpetual Help System Dalta laban sa Benilde La Salle Green Hills sa winner-take-all Game 3 ng NCAA Season 100 Junior Basketball. Natapos ang laban sa score na 101-67. First quarter ng laban ay bumuo na ng momentum ang Perpetual laban sa La Salle Green Hills hanggang matapos ang final. Ito ang unang pagkakataon para sa Perpetual High School na makuha ang NCAA Juniors title.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Pasok na sa ikalawang round ng Oeiras Ladies Open si Pinay tennis star Alex Eala. Ito ay matapos talunin si Anouk Koevermans ng the Netherlands sa score na 6-3, 6-4. Nangibabaw ang ranked 72 na si Eala laban sa ranked 182 sa laro na ginanap sa Portugal. Magugunita ang kagagaling naman ni Eala sa tagumpay niya sa Miami Open kung saan tinalo niya ang ilang top-ranked tennis players. Sa ating pagbabalik dito sa Bagong Araw, PNP iginiit na mas ligtas ngayon ang mamamayan laban sa mga krimen.
DPWH may road repair sa Metro Manila ngayong Holy Week.
At sa ibayong dagat, 14 anyos na batang negosyante sa USA nakagawa ng app na tumutukoy sa sakit sa puso.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Bagong Balita. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, nanindigan ng Philippine National Police o PNP na mas ligtas ngayon ang taong bayan. Ito ay sa harap ng isang political ad na nagpapakita ng madilim na sitwasyon sa bansa dahil sa mga di umano'y krimen sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Inihayag ni PNP Directorate for Police Community Relations Director, Police Major General Roderick Augustus Alba, na bagamat may mga insidente ng krimen na naitala nitong mga nakalipas, hindi naman ito sumasalamin sa pangkalahatang sitwasyon sa buong bansa. Inamin din ni Alba na may mga malalaking kaso na hindi agad nare-resolba, ngunit kanyang binigyang diin na tuloy-tuloy pa rin ang kampanya ng PNP laban sa anumang anyo ng lawlessness. Depensa pa ni Alba, kung papansinin, malaki ang ibinaba ng crime incidents ngayong taon. Hindi anya maikakaila ang 26% decrease sa focus crimes mula nitong Enero hanggang Abril. Nanawagan din naman si Alba sa publiko na huwag agad maniniwala sa mga maling impormasyon, lalo na kung ang motibo nito ay para lamang siraan ang gobyerno. Inalerto din ni Alba ang publiko laban sa mga krimen na posibleng maganap, lalo na ang technical carnapping gaya ng modus na rentangay. Mainam anya na alamin ng maaga ang contact number ng pulisya para agad na makahingi ng saklolo at agad na marespondehan ng mga otoridad.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak ng Department of Transportation na hindi nakompromiso ang integridad ng kabuuan ng Metro Rail Transit 7 o MRT-7 nang nangyaring pagbagsak ng isa sa mga poste nito sa West Avenue, Quezon City. Ayon kay DOTR spokesperson Ramon Ilagan, nangangalap na sila ng impormasyon tungkol sa insidente. Sa kabila nito, posibleng tuloy pa rin anya ang partial operations ng MRT-7 na inaasahan sa katapusan ng 2025 o sa susunod na taon. Dagdag ni Ilagan, hindi maiiwasan ang mga ganitong aksidente pero kailangan pa rin ng sapat na pag-iingat. Wala namang nasaktan sa insidente ngunit naapektuhan nito ang mga katabing cable wires. Kapag full operation na ang MRT-7, iikli na lamang sa 35 minuto ang biyahe mula Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, magkakaroon naman ng 24 oras na pagkukumpuni sa mga kalsada sa Metro Manila ang Department of Public Works and Highways o DPWH. Ito ay mangyayari simula ngayong araw hanggang sa Abril 21 sa may 30 sections ng Metro Manila. Layo ng proyekto na ayusin ang mga infrastruktura at mapagaan ang daloy ng trapiko sa panahon ng Holy Week break. Ayon kay DPWH National Capital Region Director Loleta Malaluan, kabilang sa mga lugar na may road works ay ang sa Quezon City, Malabon, Caloocan, Makati at Pasig. Kabilang sa mga gagawin ay ang sidewalk restoration, canal declogging at flyover retrofitting. Upang hindi gaanong makaabala, nakipag-ugnayan ang DPWH sa Metropolitan Manila Development Authority para sa rerouting schemes. Hinimok din ang mga motorista na gamitin ang mga alternatibong ruta gaya ng Mabuhay Lanes at palaging i-monitor ang mga abisong pantrapiko sa digital platforms ng MMDA at DPWH NCR.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nananatili sa green category ang lungsod ng Laoag sa panahon ng kampanya. Ayon kay Attorney Julius Balbas, election officer ng lungsod, kahit may mga ulat ng pananakot sa nakaraan, hindi pa rin nila nirerekomenda ang pagtaas ng kategorya nito. Anya, hanggat walang pisikal na insidente, hindi nila ito ililipat sa ibang kategorya dahil may sinusunod silang mga patakaran kung kailan dapat i-upgrade o i-downgrade ang isang lugar. Umaasa ang election officer ng Laoag City na magpapatuloy ang katahimikan, kaayusan at kapayapaan sa lungsod hanggang sa mismong araw ng eleksyon.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Isang 14 anyos na tech prodigy mula sa Dallas, USA na si Siddharth Nandyala ang nakadevelop ng Circadian AI na isang mobile app na kayang mag-detect ng heart-related conditions sa loob lamang ng ilang segundo. Pinakabatang certified AI professional sa buong mundo at ang kanyang app ay kinikilala bilang isang medical breakthrough. Ginagamit ang Circadian AI sa heart sound recordings mula sa smartphone upang matukoy ang mga posibleng problema sa puso na may 96% accuracy. Na-testing ang naturang app sa mahigit 15,000 na pasyente sa US at 700 naman sa India. Dahil dito, napansin ang malaking potensyal ng app sa tunay na medical setting. Kabilang sa mga parangal ng nasabing teenager ay ang Innovator of the Year 2023 at ang National STEM Champion.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Humarap sa korte si dating South Korean President Yoon Suk Yeol para sa kanyang kasong kriminal kaugnay ng insurrection charges matapos ang kontrobersyal na deklarasyon niya ng martial law noong Disyembre. Tatawagin ang dalawang military officers bilang saksi, kabilang ang isang opisyal na nagsabing iniutos ang pagsugod sa mga mambabatas upang ipatupad ang martial law. Ayon sa legal experts, maaaring abutin ng ilang buwan ang paglilitis, lalo't may tinatayang 70,000 na pahina ng ebidensya at maraming testigo. Ayon sa abogado, maaaring ilabas ang unang hatol sa Agosto, pero posibleng humaba pa ito depende sa takbo ng paglilitis.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa ika-6 na kabanata ng Roma, talatang 10. Nang siya'y mamatay, namatay siya ng minsanan para sa lahat ng panahon dahil sa kasalanan, at ang buhay niya ngayon ay para sa Diyos.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Miyerkules ng umaga, 16 ng Abril taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:53.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag, at marangal.